Good morning mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Thursday sa inyo mga idol. Ayan, nandito ako sa warehouse mga idol, site visit. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, ayos na latag lahat. Ayan, nag wall flashing, naglalagyan sila ng plain sheet at saka yung mga kaping at saka binabalutan yung mga poste ng plain sheet. Parang style capping to mga idol. Ayan, kaya kung mapapansin yung mga idol, ayan, yung kabila. Ano na, tapos na. Mga wall capping na lang mga idol at saka yung mga balot ng mga plain sheet. Ayan. Boss Christian! Ayan, ayan si Boss Christian. Ayan, kung mapapansin yung mga idol, yan. Yan. Ayan, kung mapapansin yung mga idol, yan. Nag-site visit ako rito, ayan. Mapapansin yung mga idol, binutasan namin yung mga dugtungan yan. Pero may palaman na sealant yan. Ayan. Para yung area ng plane ng yero hindi aangat. Ayan, oh, mapapansin yung mga idol yan. Nilalagyan niya ng rivet. Pero may palaman na sealant yan. Medyo, ano to, matagal-tagal pa. Mga ilang araw pa bago ma-finish project to mga idol dito sa warehouse ng Angono. Ayan. 3 weeks na rin. Ayan, pag umabot ng Sabado o Linggo, 3 weeks na rin. Total ng working days. Importante mga idol, na unti-unti na itong project na to. Ayan. Boss John Mark, ingat ha, ingat. Ayan, nagkakabit sila, nagpapanik sila ng mga kaping. Ayan. Ingat, pre. Ano, Boss Jeff, ayos na? Okay. O, angat na, magmerinda muna kayo ha. Bumili na kayo ng merinda. Boss, binigay mo ba yung pera kay ano, Arnel? Ayun, magmerinda kayo. Para alas 10 na rin. Eto, mga idol yan. Ayos na, oh. Kung mapapansin nyo. Yan. Yan. Ano yan? Lalagyan ng mga tawag nito. Capping. Kaya kung mapapansin nyo mga idol yan. Nag-start na si Jeep. Si Boss Jeep. Ay mga idol, oh. Yan, nag-start na si Boss Jeep. Yan. Nilalagyan na ng capping, ano, ng tawag nito. Yan, yung balot ng poste mga idol. Yan, hindi bali dugtong, hindi tutuloy yan kasi may sealant naman yan. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Yan. Boss Jeep, tuloy mo yung ginagawa mo na, yung ginagawa mo ano eh. Yan, tuloy-tuloy. Tapos yung area na to, pagkatapos nyo ng capping, lahat, saka nyo isisilant yung labi ng yero. Anong ano, kasi natapak-tapakan pa yan. Huli na yan ha. Para sigurado tayo walang leak yung ginagawa natin. Okay, thank you. God bless mga idol. Yan, happy Thursday sa inyo. Good morning, good morning. Ano boss? Papunta na ako doon sa buwis buhay. Importante madali ko yun. Kaya kung mapapansin yung mga idol, ayos na.
Boss, checkin nyo boss yung hose nila boss kung mahaba. Maiksi ang hose nila. Para pagka clear na tayo, tapos na yung ginagawa natin dito, mabuhusan to ng tubig. Kung kaya. Ayan mga idol, oh. Ayos na. Konti na lang. Konting tiis na lang. Matatapos na rin tong warehouse mga idol. Ayan. Ayan mga idol, oh. Ayos na. Ayan, binisita ko rito. Nag-site visit ako. Kasi sabi ni Perez Cruz Roofing Enterprises, pare, dalawin mo yung project natin dito sa warehouse. Ayan, ngayong umaga pumunta ako rito mga idol para ma-check ko yung mga ginagawa ng mga kasama natin na roofing installer. Ayos na. Unti-unti na lang, matatapos na rin. Kaya maraming salamat sa mga idol at mga follower at sa lahat ng mga construction worker na nagsuporta sa akin. At saka maraming salamat Lord, Panginoon Diyos. Thank you Lord. Yan, binigyan po kami ng gabay. Ayan, matatapos na yung project na safe ang tao, walang nadisgrasya. Okay, thank you. God bless. Good morning po sa inyo. Happy Thursday. Thank you. God bless.